Hello guys, good morning po. Welcome to my YouTube channel. Ngayon pong pupunta po kami sa SM. Meron po kaming bibilhin para ibigay dun sa mga tao. Alam niyo naman, bumagyo. Kailangan ng mga tao yung tulong namin. Tara guys, sama po kayo sa akin.
Sa DB Mall. Bumili ako ng maraming bulaklak, iuwi ko ng Bulacan. Go mo sila. Oh, ate! Hi, ate, ate, ate! Kuya! Hi ka, kuya! Hi daw! <laughs> Hi, subscribe niyo ako. Hello, guys! <laughs> Andito na ako, magpapaayos na naman ako ng ano, ng pilik mata ko. Alam niyo naman, di ba? Kailangan maganda si Mamita araw-araw, di ba guys? Tara, ikot mo siya, guys. Ito, sama natin sila. Sama natin sila! Yay! Yay! <laughs> Napayos ako para gumanda naman ako.
Mate niya.
Oh, di ba? Ikot natin. Oh. Dito, ikot mo na. Yan, ganda. Oh. Tara, punta kayo dito. Magpaayos ka ng pilik mata, guys.
Ayaw.
Magpaayos ka na rin ng pilik mata. Marami rito kaya tara.
May customer ka? Ha?
Oh, kinakaganda ako.
Ano dito yung ibang kung anak ng bunso, ginupitan nila. Mga wala kayong magawa, pati yung bata, pinagtitripan nyo eh, pinapangit.
Ang tawag dito, is ganda.
Ipitan lang yun, maganda naman yun.
Okay na.
Pinipitan mo.
Ganda. Ayan, mami, naman, naalisan na ako ng ano.
Hindi ba binigyan na kita ng ano? Mamita Vlog PH.
Ayoko na yun. Ibang name naman.
Mamita Vlog PH. Bibigyan kita ng pang ano. Sabihin mo sa akin ng ano para maling vlog ko mamaya. Mag-vlog ako mamaya.
Ano?
Kaya sa kay pamilya. Ano ba Martin?
Dahan-dahan, dahan-dahan mo.
Oh, maganda na ba?
Yes, maganda na.
Hi! Hi! Nag-artist ganda ko. Tara! Hi guys! Narito na po kami. Tapos na po kami nakapamili. Siya nga po pala. May nagpapa-shoutout po dito sa ano, Pen Shop Store ni Maria Luisa Mercado, Nanette Mercado, Christy Olivar ba to?
Olivar.
Olivar. Shout out sa iyo ha, Pen Shop Store, Maria Luisa Mercado, shout out sa inyo lahat. Taga Ponce po ito, meron po store dyan. Shout out din naman kay Mika Martin, Risa Rentoy, Rosel ano to?
Moreno.
Rosel Moreno, ng DB Mall. Shout out sa inyo. At shout out kay Jay Rojas, kay Jenaline Rojas. At saka, ano yung pangalan ng pinag-ayusan ko ron?
Eyelash.
Anong eyelash? Sila ano? Ano pangalan nun? Shout out sa inyo basta. Pagka nabasa ko na lang ulit, nakita ko. Kasi nagmamadali kami, hindi namin natanong pangalan mo. Bahala na, makikita naman eh. Tara guys, paalam na po kami. Bye-bye. Thank you for watching.